Magandang umaga muli, si Elmer Ronquillo. Narito na uli tayo sa factory ni Arnold.
<laughs> Parang akong may-ari, 'no? <laughs>
<laughs> Makita nyo, ayan yung mga lata niya. Okay, balik tayo. Magkwekwentuhan na uli kami. O, ito na naman tayo. Arnold, nakakatatlong taon na tayo na video.
Oo nga, eh, 'no?
Oo.
Ang
Ito ba napansin niyo kay Arnold? Nakita nyo? Slim na siya ngayon, pumayat. Ayan. Arnold, bago tayo magsimula, ilang kilo na wala sa'yo?
16. 6 Oo, from 81 to 65.
16, 16. Iyan. Ganyan ata pag tumatanda tayo eh.
Ah, kailangan magpapayat talaga kasi habang tumatanda kailangan
Oo. Sinabi ko nga sa kanya, ako naman, nagpapapayat din, pero hindi talaga ako pumapayat kahit ano gawin ko.
Oo.
Nagbabarbell ako para naman sa aking mga legs at mga muscle. Siya, sabi niya magda-dumbbell na rin siya.
Oo.
Kailangan natin yon pag tumatanda.
Oo.
61 na ako. Ilan taon ka na ba, Arnold?
56.
56, oh.
Nag-56 na ako last month, May.
Ayan. Ngayon, may kikwento ako kay Arnold. Yung aking assistant na si Arnold din, na international student, o hindi siya yon, eh, nag-resign na last month, last week.
Ay. Hindi ako yun, ah. Ayan.
Kaya ngayon, ako, si Elmer is one-man army na naman ako dahil yung isa pang assistant natin, eh, merong nangyari sa daliri. Nabali yung ganito, na stitches sa kameno.
Oo. Oo, oo.
So, hindi siya makapagtrabaho sa akin.
Oo.
Kaya ngayon, may project tayo.
Oo.
May project ako. Yung project ko, 17-story building.
Hmm.
Kailangan ko ng tao.
Ayan.
Yan. Installation, replacement ng panel. So, yun ang isa sa mga problem ko. Pero dito, makikita si Arnold, ito, busy-busy pa rin ba sa baha? Dito sa yung industrial complex.
Medyo lang. Ah, pakape-kape lang.
Ito, kita niyo yung kape niya. Ayan, pinagmamalaki niya yung kape. Ayan, na-interrupt tayo. May konting pumasok eh. Nakita niyo naman eh, no? Okay. Ngayon, Arnold, ano ba development sa'yo dito sa trabaho mo? Marami ba trabaho o mukhang busy? Marami akong nakikita mga
Medyo ayos pa rin, ayos pa rin, okey pa rin.
Nangangailangan ba ng electrician dito?
Ah, siya na lang. <laughs>
Actually, meron kasi ang darating na 407 visa at 482. Ito yung sponsor, ni-sponsor ako isa. At nanggagaling ng New Zealand, electrician doon. At yung isa naman na i-sponsor ko galing ng Pilipinas, mechanical engineer. At ite-training visa ko siya. Kung loloobin ng Diyos, eh makakarating dito. Yun lang ang magagawa ko. Kaya hindi po ako makakuha ng talagang full-time. So kung sino man ang mag-a-apply sa akin na straight assistant,
Ah.
Siguro mga ilang buwan, mga 6 months, 8 months, itre-training ko siya, fully train ko siya.
Hmm.
Katulad ni Arnold, yung aking international student, na-train ko na siya, eh, nakakita na mas maganda ang sweldo, lumipat na.
Oo. Iniisip ko nga, sabi ko nga sa kanya si Manuel, eh.
Yeah.
Yung nasa Melbourne, eh, pwede niyang gawing ano yun, eh.
Mahirap nga lang kako kasi may darating pa akong dalawang tao.
Ayan, kaso nga lang may darating, kung walang darating, oo.
Kung walang darating, okay lang. Ngayon, one man army uli ako. At ang isa pa, eh, ang mga, halimbawa ako, marami na nagtrabaho sa akin, okay lang yon kasi ang purpose ko talaga i-training.
Ah.
Pag na-training ko na, na-expose ko na siya sa fire services, magkakaroon na sila ng magandang trabaho. Yun ang purpose natin.
Hmm.
Oo. At isa pa, meron akong good news.
Ano.
Alam mo ba na ang aking kumpanya, Flex Fire Services, are legit na pala, legit na.
Hmm.
Nakakuha ako ng contractor's license.
Wow.
Ibig sabihin, electrical contractor na ako, pero matagal na ako contractor. Oo. Ang kwento nung ganito, akala ko, pwede pala yung individual contractor license.
Oo.
Hindi pala. Pag pala nag-set up ka ng kumpanya, dapat yung kumpanya meron ding electrical contractor.
Contractor's license, okey.
Oh, late ko na nalaman at nag-apply ako ng March, 3 months bago nakarating. Kaya,
Kumita na siya ng milyon, ngayon niya lang nalaman.
grabe.
<laughs>
Buti na lang hindi ako na-fine. Ngayon, alam ko na. Ngayon, legit na legit na ako.
<laughs>
Alright. Ito muli si Elmer Ronquillo. Si Arnold.
Arnold.
Kamusta na kayo? At kami a-attend ng emergency services sa baba. Abayo!
Okey, see you guys. Salamat, ah.
Yan, bro.
Winter ngayon dito. Kaya malamig, kaya kami nakaganito. Red line na pala, eh, sakto, eh.
Diyan kami dumadaan. Kinakailangan dadaan ka sa yellow line.
Yellow line. Otherwise, may fine.
Safety yan, safety.
<laughs>
Dadaan ka rito. Yan. Tapos diretso ron. Lagi sa yellow line. Safety protocol yan. Yung mga lata niya, ayan. Nakita nyo, iba-ibang klaseng lata. Ito, lata ng pintura ata ito.
Ito yan.
Ayan, pintura. Ayan, kita nyo yung mga lata ng pintura.
Mga ano yan.
Ito, baka canola oil to.
Fuel can.
Ayun, may extra virgin pa, oh, canola oil. Yan. Ayan yan, kung ano-ano pa mga lata. Ayan. Okay.
Okay.
Ayos mag-trip natin.
Okay. Iwan na kita.
See you next time. Salamat.
Okay.